Ayun guys, no, what's up? At welcome na naman muli sa aking channel. Ayan, kamusta sa inyong lahat? At oo nga pala, ayan, katatapos lang natin na asikasuhin yung mga alaga nating hayop dito sa backyard. Ayan, nagiinuman na sila, nagkakainan na po. Ay, nagkakainan. Katatapos lang pala kumain. Ayan, yung mga sisiw hindi pa tapos. So, ayan nga pala, no. Ang di-discuss nga pala natin nga yung about sa mga vitamins tsaka sa mga binibigay nating gamot na water soluble na inihahalo natin sa tubig. So, yun yung magiging topic natin for today. Eh, pero bago natin guys, bago natin simulan yung topic natin for today, ayun, kung di ka pa nga pala nakasubscribe dito sa aking channel, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel at i-click din yung notification bell. At follow nyo na rin ako sa aking Facebook page. So, yun guys, no, nga pala, ayun, muli, bago natin simulan, disclaimer lang, hindi po ako eksperto pagdating sa mga ganitong bagay. Ayun, ito lang ay ayon lang naman dun sa aking experience dito sa pag-aalaga ng mga hayop dito sa backyard. So, ayun, tuloy na po tayo dun sa topic. At isa pa po is yung wag po rin inyong kalimutan na magtanong pa rin po sa mga expert or sa mga technician talaga na nangangalaga sa inyong mga hayop. So yun guys, tuloy na tayo sa ating sa topic natin na ngayong araw. So yun guys, no, nga nakalimutan kong i-mention nga pala guys yung about sa mga vitamins. Isama na rin natin yung mga gamot na inahalo sa tubig, yung mga water soluble na mga gamot. So katulad nga nung isa sa halimbawa is yung Vitamin Pro. Yan guys. Ang Vitamin Pro guys, or yung mga vitamins na inahalo natin sa mga tubig is hindi natin pwedeng patagalin yan, yung mga sa painuminan natin ng mga alaga natin. Kasi yan guys, sa totoo lang is napapanis po yan. So yan, ang ayon doon sa sa research ko doon sa ibang nag-aalaga nito, lalo na mostly sa mga vlogger na napapanood ko sa ibang channel is hanggang 5 hours lang po yung pwedeng itagal nung tubig or doon sa painuminan nung mga alaga nating hayop, yung mga hinahalo nating water soluble. Mapagamot po yan or kahit anong vitamins po yan at gamot para sa mga ating mga alagang hayop. So hindi po natin pwedeng patagalin yan. So sa akin, ang ginagawa ko lang po dito is sisimulan ko ng umaga, pero pagdating po ng hapon, sa akin po, sa akin lang yung ginagawa ko to dito sa mga alaga kong hayop. So sa akin, ang ginagawa ko yun, nilalagyan ko sila sa umaga, tapos pagkadating ng hapon, pinapalitan ko na ng malinis na tubig yung kanilang inuminan. So lagi po yan, araw-araw ko pong ginagawa yan. So isa pa po, halimbawa may walang mag-aasika, isa pa po doon sa sa may advice ko din sa inyo. Halimbawa na kung sakali po na Na aalis po kayo at walang mag-aasikaso ng mga manok nyo, mas mabuting huwag nyo na lang pong lagyan ng vitamins yung kanilang patubigan para hindi magtagal dun sa kanilang painuminan. Kasi po sa totoo lang, nagiging kulay green yung kulay niyan, yung kumbaga saan yung pagkapanis niya, kulay green. Ito yung sa Bitmin Pro. Naobserbahan ko po yan nung nakaraan na ginagamit ko yung Bitmin Pro. Pagka pinatagal niya, nagiging kulay green yung kulay niyan. Hindi na kulay pula, kulay green na po yung ano niyan, yung kulay niyan. So ayun guys, hindi po natin pwedeng pagtagalin yung mga gamot or mga vitamins sa kanilang patubigan, sa kanilang painuman. So yun po yung mas mabuti po na palitan nyo rin kagad. So yun lang po guys, yun lang po yung gusto kong i-share din sa inyo about tungkol dito sa mga alaga nating manok at yung about dito sa kanilang about sa paggamit ng mga vitamins or mga ano pang gamot na inihahalo natin sa tubig na water soluble. So yun yung gusto kong i-share sa inyo. At ganun nga rin po sa ano naman po, isa pa po, ipahabol ko na rin yung sa mga alaga ko namang baboy. Ang ginagawa ko naman sa mga alaga kong native, hinahalo ko na lang sa mismo nilang pagkain na may kasamang tubig. Bali, wet feeding yung ginagawa ko sa mga alaga ko namang baboy. Ganun naman po yung ano ko, yung aking pagpapainom sa kanilang gamot para diretso na po nilang makain. So yan po yung gusto kong i-share po sa inyo tungkol dyan sa paggamit ng mga water soluble. Kung ilang oras or ilang oras lang dapat gamitin yung mga gamot na pinapainom natin sa ating mga alagang manok or alagang kahit anong alaga pong hayop. So yan lang po. Yan lang yung gusto ko i-discuss po sa inyo. Ayun, sana may makatulong po sa inyo itong video na to. Ayun. At ayun, muli, huwag niyo po pa rin kalilimutan na magtanong pa rin po sa mga eksperto at mag-research about sa mga bagay na ito. So hanggang dito na lang muna po yung ating video for today. Ayun, kung hindi nga muli, bago ko tapusin yung video na to, ayun, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag niyo na pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-click din yung notification bell. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. So hanggang dito na lang muna po yung video natin. Ayun, thank you po muli at kita-kita po tayo ulit sa aking next vlog. Bye bye po and God bless po sa inyong lahat.